Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Jose Maria Alcasid, ang inyong tagapagtanghal. Ang episodyo ngayong araw ay itatampok ang makabuluhang espiritual na ugnayan sa pagitan ni Padre Pio at Padre Karol Wojtyła, na kalaunan ay naging Papa Juan Pablo Segundo. Nagsimula ang kanilang ugnayan noong isang libo siyam na raan at apatnapu't pito, nineteen forty-seven, nang bumisita kay Padre Pio ang batang Padre Wojtyła. Itinatampok din ang malalim na paggalang at uh, paghanga ni Wojtyła kay Padre Pio na pinatunayan ng kanyang mga sumunod na pagbisita bilang kardinal at pagkatapos ay bilang Papa. Ang isang kapansin-pansing pangyayari ay ang liham ni Wojtyła kay Padre Pio noong isang libo siyam na raan at animnapu't dalawa na humihiling ng mga panalangin para kay Doctor Wanda Polstawska na may malubhang karamdaman at sa kanyang hindi inaasahang paggaling. Bumisita rin si Wojtyła sa San Giovanni Rotondo bilang Santo Papa noong isang libo siyam na raan at walumput pito at ang kanyang naging kanonisasyon kay Padre Pio noong dalawang libo at dalawa. Manatiling nakatutok at alamin ang mga detalye. Si Karol Wojtyła, ang magiging Papa Juan Pablo Segundo, ay inordenahan sa pagkapari sa Krakow, Polonya noong ika-isa ng Nobyembre isang libo siyam na raan at apatnapu't anim, November one, nineteen forty-six. Hindi nagtagal, ipinadala siya sa Roma kung saan siya ay nag-aral sa Universidad ng Angelicum at natapos ang kanyang titulo ng doktor sa teolohiya. Sa kanyang bakasyon sa Pasko ng Pagkabuhay noong sumunod na taon, isang libo siyam na raan at apatnapu't pito, nineteen forty-seven, nagpahinga siya mula sa kanyang pag-aaral sa universidad at naglakbay sa San Giovanni Rotondo. Ang uh, dalawamput pitong taong gulang na si Padre Karol ay dumalo sa misa ni Padre Pio sa umaga, nangumpisal sa panal na padre, binigkas ang Angelus kasama niya sa tanghali at dumalo sa serbisyo ng benediction o pagbabasbas sa gabi. Halos isang linggong uh, doon si uh, Wojtyła nakipag-usap ng matagal kay Padre Pio tungkol sa kanyang espiritualidad at mistikong mga karanasan. Sa pagbisitang ito, tinanong ni Wojtyła si Padre Pio kung alin sa kanyang mga uh, stigmata na sugat ang nagdulot sa kanya ng higit na pagdurusa. Ibinunyag ni Padre Pio na ito ay ang kanyang sugat sa balikat na hindi pa nagamot o gumaling. Ang lihim na ito ay nabunyag lamang matapos maging papa si Wojtyła.
Sa kabila ng mga haka-haka na hinulaan daw ni Padre Pio na si Wojtyła ay magiging Papa, nilinaw ni Juan Pablo Segundo na walang ganoong panghuhula na ginawa si Padre Pio. Noong isang libo siyam na raan at animnapu't dalawa, nineteen sixty-two, bilang isang bagong ordinadong uh, obispo, bumalik si Karol Wojtyła sa Roma upang makibahagi sa ikalawang konseho ng Vatican, ng Vatikano o Vatican Two. Habang nasa Roma, nalaman niya na ang isang kaibigan niya, si Doctor Wanda Polstawska, ay may malubhang sakit at hindi inaasahang mabubuhay pa. Siya ay naospital dahil sa isang tumor sa bituka. Sumulat si Obispo uh, Wojtyła ng liham na sa Latin kay Padre Pio at hiniling sa kanya na ipagdasal si Doctor Poltawska. Isinulat niya, "Kagalang-galang na Ama, hinihiling ko sa iyo na ipagdasal ang isang ina ng apat na anak, apat na taong gulang mula sa Krakow sa Polonya. Noong huling digmaan siya ay nasa isang bilangguan sa Alemanya. Na ang buhay at kalusugan ay nasa matinding panganib at posibleng mamatay dahil sa kanser. Naway ipakita ng Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birhen ang kanyang awa sa kanya at sa kanyang pamilya. Sa iyo, kay Kristo, Karol Wojtyła." Ang liham mula kay Obispo Wojtyła ay ibinigay kay Angelo Battisti, ang tagapangasiwa ng tahanan para sa kaginhawahan ng pagdurusa, ang ospital na itinaguyod ni Padre Pio, at pagkatapos ito ay ibinigay kay Padre Pio. At matapos basahin ito ni Padre Pio, sinabi niya kay Angelo, "Hindi natin ito matatanggihan." Nang tawagan ni uh, Obispo Wojtyła ang asawa ni Wanda para tanungin ang resulta ng operasyon, naka- nakarinig siya ng magandang balita. Ipinaliwanag ni Ginoong Polstawska na walang operasyon na ginawa. Sa halip, pinauwi si Wanda. Dapat inoperahan ng asawa ko kahapon, ngunit nalaman ng mga doktor na wala nang dapat operahan. Ang mga doktor ay nahaharap sa isang misteryo. Ipinaliwanag niya na ang tumor ni Wanda ay ganap na nawala. Sampung araw lamang matapos isulat ang unang liham, sumulat muli si Obispo Wojtyła kay Padre Pio at sinabi, Kagalang-galang na Ama, ang babae mula sa Krakow, Polonya, ina ng apat na anak, bago ang operasyon noong ikadalawamput isa ng Nobyembre, ay agad na nanumbalik ang kanyang kalusugan. Salamat sa Diyos, ako ay nagbibigay ng walang hanggang taos-pusong pasasalamat din sa iyo, Ama, sa ngalan niya, sa kanyang asawa, at sa buong pamilya niya. Sa iyo, kay Kristo Karol Wojtyła. Noong isang libo siyam na raan at pitumpu't apat bilang Cardinal Arsobispo ng Krakow, Polonya, ang personal na debosyon ni Karol Wojtyła kay Padre Pio ang nagtulak sa kanya na bumalik muli sa San Giovanni Rotondo. Nagdiwang siya ng misa malapit sa puntod ni Padre Pio at sa panahon ng misa, sinabi ni Cardinal Wojtyła ang sumusunod. Itong sinaunang simbahan ang lugar kung saan ko unang nakilala ang lingkod ng Diyos na si Padre Pio. At pagkatapos ng halos dalawamput pitong taon ay nasa harapan ko na ang kanyang katauhan, ang kanyang presensya, ang kanyang mga salita, ang misa na ipinagdiriwang niya sa katabing altar at pagkatapos itong kumpisalan. Si Cardinal Wojtyła ay nahalal na Papa noong ikalabing-anim ng Oktubre isang libo siyam na raan at pitumpu't walo, October sixteen, nineteen seventy-eight, at kinuha ang pangalang Papa Juan Pablo Segundo. Noong ikadalawamput lima ng Mayo, isang libo siyam na raan at walumput pito, May twenty-five, nineteen eighty-seven, naglakbay si Papa Juan Pablo Segundo sa San Giovanni Rotondo upang ipagdiwang ang ika-isang daang anibersaryo ng kapanganakan ni Padre Pio. Siya ang unang papa na bumisita sa lugar sa loob ng pitong daang taon. Si Wanda Polstawska ay isa sa mga peregrino na sa napakaraming tao na dumalo sa misa noong araw na iyon. Labis ang kanyang pasasalamat na nabuhay at nagpapasalamat sa panalangin uh, na ipinamamagitan ni Padre Pio noon. Noong ikalabing anim ng Hunyo dalawang libo at dalawa, June sixteen, two thousand two, sa isa sa pinakamalaking liturhiya sa kasaysayan ng Batikano, ginawaran ni Papa Juan Pablo Segundo si Padre Pio bilang santo sa harap ng mahigit tatlong daang libong katao.
At yan po ang istorya sa likod ng makahulugang ugnayan sa pagitan ni Padre Pio at ni Papa Juan Pablo Segundo. At dito po ay nagwawakas ang ating maikling uh, pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong makalimot na mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong mga tagapanood, mangyaring mag-subscribe na rin po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga hinaharap na episodyo dito sa channel na Ang Tinig ni Padre Pio. At uh, para naman sa inyo na gustong sumuporta sa amin, mangyaring uh, lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta o taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwan ng o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. Ang mga misa pong ito ay para sa inyo at ito po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. At uh, para po sa pagbibigay ng donasyon, maaari po ninyo itong ihulog via direct deposit sa aming B T O account. At maaari rin naman po via bank transfer sa pamamagitan ng GCash. At meron din po kaming uh, personal na GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan. At kung nais naman po ninyong uh, makipag-ugnayan sa amin, maaari po ninyo kaming uh, makontak sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. Ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At para sa mga karagdagang mga impormasyon, bisitahin po ang aming website sa w w w dot ang tinig ni Padre Pio dot org. w w w dot ang tinig ni Padre Pio dot org. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At para sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Ang mga misa po ay patuloy na ipinagdiriwang para sa inyong uh, kapakanan. At uh, maraming maraming salamat po uli sa inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, e
Oggi e sempre.